Metro?
Ah, hindi. Okay lang, hindi. Okay lang. Nakita naman na siya. Ang allowance niya.
Kasi pagka ganyan, hindi ka makapasok ang kamay. Bilis. Okay naman eh, ikot niya. Yun yung normal niyang ikot eh. Pag sobrang gaan niya, hindi na bumalik.
Kaya nga pag
Sobrang gaan niya, mas mabilis-bilis konti dyan. <laughs>
Kaya ay ito, maitulak eh.
Pagka ganun kasi gagasgas yung, di ba?
Mm. Sige boss, checkin na lang natin to.
Uh, tingnan natin kung magloloko pa to. Kung anong mangyayari sa kanya. Ano? Ang baba daw niya. Tingnan natin kung sumasayad niya sa ilalim ah. Mababa eh. Oh, hindi naman siya sumasayad. Sa malayo naman pa. Malayo pa. No? Ayan oh. Tingnan natin kung magloloko yan. Ito kita-kita na natin kung magloloko siya. Kung hilahin niya yung preno, hindi. Pag to may tumunog, ibig sabihin gear case nga to. Kasi hindi natin makita eh, oh. Nagle-left and right naman siya, pero hindi niya uh, pinapakita. Siguro pag umiinit o bumibigat o dumadami yung laman, malalaman pa natin mamaya-maya. So, sige lang natin. Pag umiinit, umiinit daw eh, pag tumatagal eh. Yun yung nangyayari. No, umiikot naman siya oh. Tingnan natin kung magloloko yung mamaya. Wait lang.
So yun guys, ano, napapansin nyo, oh, nahirapan na siya. No? Oh, nahirapan na siya. So, hindi niya na kayo mapaandar. Oh. Pero problema nito, ay, gear case nga. Oh, kasi hindi naman siya humihila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan natin ito. Sira na nga yung gear case. Hindi siya kumakapit, maigi. Ayan, oh. Ito, ito. Ayan, oh. Oh. Gear case kay problema. Ayan, oh. Okay, okay siya, eh. Pag hinila mo siya. Oh. Nito hito, tol, di ba? Tigilan mo, ha? <laughs>
Ano, masakit to ya.
Ha?
Ay, hindi mapipigilan to.
Sige. Sige, pigilan mo, sige lang. Tingnan mo, yung ano lang. Wala rin ikaw yung dabit. Wala na, no?
Wala, matigas.
Matigas na.
Oo.
So, dire-diretso siya, ibig sabihin.
Okay na siya.
Tingnan mo nga, tol, kung may ulam, tol. Yan, tingnan natin yan. Yan, oh, okay na siya, oh. Pero kanina, ayaw niya, eh. Ah, dito, sa gear niya. Ayan, oh. Palo-palo siya. Umiikot yung drum, tol.
Ha? Ano tol?
Hindi umiikot yung drum.
Ano, ano, ano?
Hindi umiikot yung drum ito.
Hindi umiikot?
Hindi, ito, kanina. Okay yung motor. Ang gear case may problema. So, nakita na natin yung problema talaga. Yung gear case na. Ayan, oh. Hindi nga board. Dire-diretso naman siya, eh. Nakikita ko na yung problema. Itong pinakabakal niya to, yung gear case niya may, may problema. Kasi, oh, ah, tumitigas siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita ba? Kita. Tumitigas siya, eh. Focus natin, focus. Focus. Ayan. Yung bakal dito, ayan, oh. Ayun, oh. Yun. So, may problema yung gear case. Ayan, ayan, oh. Ayan na. Kabila, meron.
Ayan, pipitik yan. Ayan, ayan na. Diba? May problema yung gear case niya. Yun. Talaga may problema yung gear case niya, no? Ayan na naman. Ayun. Ayan, ayan na naman. Ayan, natin balikan nila. Ano pala problema sa gear case talaga yan eh. Ayan. Ayan. Umiikot talaga siya. Ayan. Ayan na. May problema yung gear case. Kabila meron eh. Sa kabila wala. Ayan o. Diba? Ayan. Diba? Sira na. Gear case may problema. Ayan. So makapit. Ano? Ayan. Papalitan na natin ng gear case. Papalitan natin kila bossing. Na yung problema niya yung gear case. Ayan. Ayun ang mandar. Ayan na. Ayan na. No? Problema lang talaga nito. Oh, ang lumalabas naman yung tubig, okay naman siya. Pero yung uh, gear case yung problema. Ayan o, humihila naman siya oh. Ayun, umiingay talaga. No? Ano natin siya? Drain na siya. So ang problema guys talaga gear case. Walang problema yung mga uh, drain niya, yung board, walang problema. So nakita namin problema itong gear case niya. Kasi nagkakaproblema dito sa may gear. Ayan o. Tapos itong balancer niya, uh, huwag muna natin palitan. Ito muna gear case yung pukusan natin. Kasi hindi naman siya sumasayad sa ilalim eh. Kahit pa pang baba na siya. So ayun muna guys. Sabi ko paklasin na natin to at pinapagawa na nila to at palitan na natin ang gear case para malaman natin kung ano yung itsura ng gear case niya at baklasin ko para makita natin kung ano yung uh, ang itsura ng gear case ito, no? Uh, Fujidenzo yan guys. Ayan, so problema niya, uh, umiikot na siya ng left and right. Pagdating sa kaliwa ay nahihirapan, may tumutunog na tik. Pero pag oras na ano, hindi siya mabigat, normal naman. Pero pag mayroon na siyang laman, ah, uh, yun, May tumutunog na sa kanya na parang nahihirapan siya umandar. So, yun guys, baklasin ko muna yung gear case ito. Try natin baklasin muna dito, tapos higaan natin to para mabaklas natin yung uh, gear case ito, no? So, ito lang muna baklasin natin kasi na natatanggal naman yung pinaka <clears throat> natatanggal naman yung pinaka ano niya. Uh, yung gear case niya hindi katulad ng ibang gear case na bilog. Ito, mga tornilyo lang naman to. Tornilyo lang naman siya. Tornilyo lang siya na ito yung mga tanggal ng tornilyo niyo, tatanggalin yan. Uh, flat lang. Tapos pag natanggal nyo na, uh, angat nyo lang yan. Tapos may makikita kayong apat na nut lang dito. So madali lang itong baklasin kasi T lang siya. Di katulad nung ibang ano na bilog na nut. Ito uh, ano lang siya, uh, parang tornilyo, no? So baklasin ko lang muna to guys at babalikan ko kayo. Pagbaklas ito guys, uh, hilahin nyo lang yan, kasama na siya. Ayun, yung tornilyo na yun, oh. Ito, babaklasin nyo lang to. Kunin nyo to, tabi nyo to, ha. Ito. Yan, tatanggalin nyo lang to. Yan, yung apat lang na yan at mabaklas nyo na sa ilalim, no? Tanggalin ko muna yan at higa natin. Wait lang. So yun guys, uh, gis lang to. Ayun, oh. Gis lang to. Pakita nga ng gis natin, oh. <laughs> Yan, gis lang yan. So, ikot ko lang siya dito. Madali lang naman to kasi hindi naman siya yung parang nut na matigas. Ito kasi mas madali tong baklasin. Yan. Tanggalin natin to. Tabi lang natin dito para hindi mawala. So, hindi ko alam kung bakit kung bakit ito tumitigas eh pag umaandar. Ayan. Ayan. Tanggal siya. Maano siya. Ayan. Tapos natin siya. Ayan. Babaklasin na natin to at baklas natin ito. Higa natin to. Kahit hindi na natin tanggalin yung uh, ito. Yan, hindi na tanggalin niya kasi uh, mahuhugot naman natin sa baba. So, balikan ko kayo. Natin yan. So, ito may tornilyo dito. Tanggalin lang natin to para mahugot natin tong gear case na to. No? Yan. So, tatanggalin lang natin to. Itong tornilyo na yan. Tapos hugutin natin yan. Tapos balikan ko kayo. Tanggalin lang natin yan. Okay? Okay. Makikita na natin ito. So, yun. Ito yung motor. Gear case. Ito yung kailangan natin tanggalin. So, babaklasin ko muna to. At babalikan ko kayo. Na, babaklasin lang natin siya. Ayan.
Mga tornilyo ito, G's lang naman din yan. O, G's o eight. G's lang yan. Magaling yan. Ah, ocho. ocho. Ayan, ocho. Ayan, ocho lang yan. Okay? ocho. Nakita. Ayan, guys. So, baklasin ko na to at balikan ko kayo. Para mabilis. Uh, ito, fourteen dito. So, baklasin ko muna to. Ilabas ko na lang muna lahat, guys, no? So, saka ko na kayo balikan pag na uh, baklas ko na silang lahat, no? So, yun ang may mga tornilyo niyan. Yun, yan. Yan. Sa baba na yan. At yan. So, para alam niyo na kung ano yung mga babaklasin, no? So, baklasin ko lang to lahat para mahugot natin lahat, no? So, yun guys. Balikan ko guys. Uh, pagtanggal yung mga tornilyo, so itabi yung mga tornilyo na yan para hindi mawala. So, ma mahugot nyo na to. Ayan, oh, ugay-ugay nyo lang to. Madali lang to tanggalin, guys. Pag nahila nyo na to, ayun, ayun. Ayan, ito na yung itsura niya. So, ito yung gear case na papalitan, no? So, miro mo, ano pa siya, oh. Malambot pa siya umikot, eh. Pero pumipitik siya pag tumatagal, eh. So, ito na ipalitan natin. Isang buo na yung kuhanin natin ito. Tingnan natin kung may makukuha tayo ng ganitong isang buo, no? So, balikan ko kayo kung sakaling uh, makakuha na ako nito, no? Ayun, guys. Ayan. Yan yung itsura niya. Okay? Okay. Ayan. Malambot naman siya, oh. Pero pag magkaroon ng laman, doon siya tumitigas. No? So, palitan na natin isang buto para sigurado tayo na hindi na siya maglilikitik o hindi na siya titigas pag umaandar. No? So, yun guys. Ah. So, yun yung motor niya. Ayan. So, tabi muna natin yan guys. At kuha muna tayo ng gear case. Ito yung bagong belt. So, yun guys. Try ko muna to. Yung uh, order natin na to guys, ito. Dumating na yung ano natin, no. Pansin nyo to guys, ito gumagalaw na. Pero ito gumagalaw din. Ayan, oh. <laughs> Pero napansin ko dito, guys, ay ito ay dikit na. Eh, pero ito nasa taas pa, ayan, oh. Ayan. So, hindi mo siya mapapansin guys na sira kasi nga, pag nileft and right mo siya, ah, nagle-left right naman siya. Ayan, oh. Ayan, oh, left. Tapos right. Left. Tapos right. Ayan, oh. Nagle-left and right naman siya. Pero pag oras na ginalaw nyo to, ito, ayan, oh.
Tumitigas na to. Ayan, tumitigas na siya. Basta to pag to, tumitigas na. Ayan. Kaya minsan, pag uh, nag-left siya, okay. Pag nag-right, ayaw na. So, ito yung naging problema nitong gear case na to. So, pag nag, ayun o, malambot naman siya eh, no? Pero pag oras na dumami na ilagay na damit, ah, tumitigas siya. So, ito na yung papalitan natin. So, ito yung luma, no? Ayan, tapos ito na yung bago. Ayan. Ah, eleven teeth siya. Ito, smooth na smooth lang din, no? Ayan, smooth na smooth lang din siya. Pero umuuga rin to, pero hindi siya ganun kalaki uga niya. Katulad nito, ugang-uga. Ah, parang napudpud na siya. Ayun, no? Ayan. So, yan yung itsura niya. Ito yung luma. So, pinidyohan ko lang guys para makita ng may-ari na kung ano yung mga pinalitan natin, no? So, ito pa isa. Ito yung bago na ikakabit natin. Bago yan. Ah, yun. So, ikabit ko muna to guys. At balikan ko kayo. Ayan. Ito yung unang dumating eh. Meron pa kasing balancer to pero wala pa eh. So, ikabit ko muna to at babalikan ko kayo. Tignan natin itong bago na to. Ayan na siya. Kita ba? Ayan. So, okay na may higpit na yan. Konti allowance para kahit paano gumagalaw. Hindi siya ganun kahigpit. Ayan. So, lagyan na natin yung uh, likod. Tatayo na natin to. So, nailagay naman natin na. Yan bago guys. Ayan, bago na yan. No? So, yun. Buuin ko lang to guys. Tayo ko lang para makita natin kung gagana na. Okay? Yun guys, ang nilagay na natin ng tubig to. So, lalagay lang natin ng damit. Ito yung sinasabi ko, maluwag siya. Pero sabi, normal naman daw to. So, tingnan lang natin kung may makuha tayong spring niya para mapalitan natin, no? Para mas mataas. Kasi nga mabigat na daw to eh. Ay, sorry po. So, yun guys, nakita nyo naman, yung mababa na pero hindi naman siya sumasayad. So, okay naman siya. So, dyan na yung bago natin gear case. So, tetestingin natin ito, maglalaba tayo. Para malaman natin kung magloloko pa rin siya o hindi na. No? So, ito yung luma. <laughs> Yan yung luma, guys. So, tingnan lang natin to. Kung anong mangyayari, no? So, laban muna tayo dito. Okay? Okay. Natin ang damit, isang timbayan. Tingnan natin kung ano. Kung, kung anong mangyayari kung hihinto ba ba siya o hindi na. So, ang dami pati kumot. <laughs> Sobra na nito.
Sobra na ba?
Oo. Sobrang dami na tol eh. Mag, pag na, nasa buno na, lagay ulit natin yan. Kailangan yung hindi masyadong ano. Eh, ah nga, ba't ganun, ganun, ganun kayo maglaba? Isang set?
Mm.
Panay basa yan eh.
Basa na to?
Sa ulan, nababasa na.
Basa pa natin. Sige, tol. Pwede siguro to.
Okay na yan?
Oo. So, okay na siguro yan. Ha? Marami na yan para malaman natin kung mag-ano siya. Uh, maghihinto. Hinto. So, testing natin yan. Guys, ah, uh, lagyan natin ng sabon. Maglalaba tayo, no? So, titingnan natin kung magloloko siya. Ah, ayan. Hindi naman siya hirap. So, marami ng damit yung nilagay natin para kahit papaano malaman natin kung hihinto pa siya pag uminit. O, mas maraming damit kasi, mas nakikita yung problema. So, nalalaman natin kung hihinto siya o hindi. Punta tayo sa may baba. So, yun, yun, hindi naman. Ayan, hindi naman siya. So, babalikan natin yan. Kung ano mangyayari na. Kung mag-iingay siya o hindi pa. O hindi na. Kasi may umiingay na tik, tik, tik. May gumagano tumutunog yan. So, ano na lang natin. So, yun guys, matatapos na siya. So, wala naman nagloloko.
Ah.
Ayan. Tapos siya.
Pag nag-ano ng tubig, maingay.
Oo. Tik, tik, tik.
Girgis pala yun.
Gumagano ba?
Ha?
Ano yung ingay niya?
Pag nag ano ng tubig, naglagay ng tubig sa loob, maingay.
Wala naman siya. Gabi na kami guys. So, isang timba na may nailagay natin. Hindi naman siya tumitigil. So, okay na to. Pwede natin ibigay ito sa may-ari. No? So, hanggang dito lang guys. Ginabi na tayo. <laughs> So, paalam.